Sa mga nagtatanong, yes, I decided to get my St. Peter plan, I think way back 2023, if not mistaken, so something like that. I think 2 years ago. Actually, kung maibabalik ko lang yung oras o yung panahon, no? Dapat pala matagal na akong kumuha nun. Okay. I just realized na the importance ng St. Peter for me and for my family. Okay. Way back, I think 2 years ago, I decided to get, I supposed to get a property. Kasi gusto ko talaga ng resort. Gusto ko ng bahay na mayroong malaking lote. Pero God is really amazing <laughs> kasi nung nag-reserve ako ng bahay at end of 2022, the following year, so I supposed to have my monthly amortization. And then, something happened, no? Sabi ko talaga hindi para sa akin yung third property, no? Okay. I realized na may property ka na, you have your two property already. That's property that, no, iiwan mo para sa pamilya mo, para sa mga anak mo. Hindi naman para sa iyo yun, para sa mga anak mo. And then, ikaw <laughs> mismo, no, na nagtatrabaho, no, ikaw mismo na sarili mo na working hard for a long time is hindi insured. Na-realize ko nga, bakit hindi ako mag-change ng investment? Instead of property, 2 years ago, sabi ko, I think to invest to something na I think it's important for me and my family. So at the beginning of the year, I think 2023, if not mistaken, kumuha ako ng insurance, Sun Life, kumuha ako ng lilibingan, ng buong family namin. Hinanda ko na. Hinanda ko na yung <laughs> future. Hinanda ko na na ayoko kasing umabot na iintindihin pa ng mga mahal ko sa buhay. Lahat inayos ko na habang buhay ako. No? Sabi ko, yung pangatlong investment ko, sabi ko, ay kukuha ako ng, <laughs> syempre, funeral. So, I decided to seek assistance to a St. Peter. Kasi alam niyo naman na St. Peter is really, no, a certified, no, funeral service here in the Philippines. So, sabi ko, kukuha ako ng St. Peter. So, I decided, no, na to get the St. Peter for me and my family. No? And then, the significant reason why I get St. Peter.
Kasi naaalala ko, way back, more than 15 years ago, nung namatay yung father ko, since sa akin siya nakatira, really, na-experience ko na ako mismo na nag-asikaso sa funeral. That time, hindi pa ako aware about St. Peter. Wala pa akong pakialam dyan. Basta sa akin, puro trabaho, trabaho, trabaho lang talaga ako. Wala pa akong plano. That time, property pa lang ang ini-invest ko. So, hindi pa ako nag-focus sa mga insurance, life insurance, sa mga cemetery, and even dito sa funeral. And then, kasi ito yung mga bagay na iniiwasan mo. Pag sinabi mo St. Peter, negative agad, patay. Di ba scary? <laughs> Pero nung na-experience ko mismo, way back 15 years ago, nung namatay yung father ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko that time. Walang ibang tumulong sa akin kundi yung mga kagawad sa amin. Nag-refer ako sa isang funeral. Hindi ko alam yung procedure, na everything. Kasi that time, parang blurred na blurred ka eh. Shock ka pa eh. Biglaan. Hindi lang emotionally, na-stress ka dahil syempre namatayan ka ng mahal sa buhay. Na-stress ka kung paano mo aasikasuhin. Hindi mo alam paano mo sisimulan. Na-stress ka rin financially. Syempre, bayad ka. Wala kang St. Peter that time. So, yung nakuha namin funeral, yes, really, para siyang patak ng taxi. Ang mahal. Per day. Yung bang iisipin mo agad na paano yung bayad mo everyday. Kasi St. Peter, hindi mo siya iisipin. Dito halos na-stress kami kasi siyempre yung patak ng per day niya, imbis na gusto mo siyang makasama ng mas matagal kasi huling pagkikita niya na yun eh. Yung pagkikita niya ng katawan niya. Tapos nagmamadali ka na, syempre, hindi mo alam paano mo babayaran. Yung mga ganong senaryo ba? Kasi if you have St. Peter, silang bahala na mag-aasikaso. From the hospitals, papunta sa funeraria, wala kang naintindihan sa viewing, 4 days.
Hanggang sa pag-transfer dun sa cemetery, sila na bahala. So dito, super worried ako kasi syempre, kailangan ko magbayad cash. Hindi mo alam paano mo. So, buti meron ka. So, paano pa sa mga kapatid natin na talagang really walang enough funds o walang emergency fund? Ito kasi kay St. Peter, magaan sa bulsa kasi monthly. Monthly mo. Meron kang monthly, quarterly, semi-annual, annual. So, magaan. So, anything happen to you or to your family, pakita mo lang yung certification mo kahit hindi pa fully paid. Alam mo yon yung huling buhay mo na nga lang, yung huli na nga lang na nakikita ka. Mas maganda yung nasa maayos kang sitwasyon. Kung maganda ka, yung nasa maganda kang lugar, lalo ka na na isang working, lahat ginawa mo para sa family mo. And then ikaw mismo pag namatay ka, diyan ka lang sa kalsada, di ba? Ang lungkot naman yon. So, huling time na masisilayan mo yung family mo tapos nandun pa sa isang sitwasyon. Siyempre gusto mo maganda siya kahit sa huli-huling pagkakataon. Yun yung something siguro nag-trigger sa akin. That's why I decided, no, to let go of that property and to invest to something that is really more meaningful. So, I get to St. Peter and now ongoing ako and I'm St. Peter certified. I just want to share with you my experience, my personal experience. Kasi ayaw kong maranasan niyo yung na-experience ko. It's really sad. But then I realized, no, it's not huli pa ang panahon. So I'm sharing this with you, is to you, for you, no, to invest to something that is really good. It's really good. Here in St. Peter, ito yung something na iniiwasan ng mga tao, negative. But then you just realize how important it is pag nandun na. No? So hindi pa huli ang lahat. You get your St. Peter and avail it right away.